Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinagmumulan ng pinakabago at pinakamainit na balita sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update. Ngayon, pumasok tayo sa trending story ngayon. Ang mga bituin ay sumikat ng husto sa 38 Ilya Star Awards para sa telebisyon. Mula sa mga emosyonal na talumpati hanggang sa makasaysayang mga panalo, buwagin natin ang pinakamalalaking sandali ng gabi. Sina Piolo Pascual at Kim Chiu ang lumabas bilang pinakamalaking acting winners ng gabi. Nasungkit ni Piolo ang Best Drama Actor para sa kanyang role sa Pamilya Sagrado, habang si Kim Chiu ay nagbigay ng emosyonal na talumpati matapos manalo bilang Best Drama Actress para sa Linlang, ang kanyang unang bida-kontrabida role. Para sa pinakamataas na karangalan ng gabi, ang Y-7 ay tinanghal na Best Y Station na nagpatuloy sa pangingibabaw nito sa telebisyon sa Pilipinas. Ang iba pang major acting awards ay napunta kay Janine Gutierrez para sa Lavender Fields, habang nagtay sina Dennis Trillo at Arnold Reyes para sa Best Drama Supporting Actor. Samantala, itinanghal na Best Primetime Y Series ang Lia Batang Quiapo, kung saan tinanggap ni Coco Martin at ng team ang award. Sa panig naman ng entertainment, ang It's Showtime ang nag-uwi ng Best Variety Show, habang si Anne Curtis ay tinanghal na Best Female Lead Host. Sa Eat Bulaga, nanalo si Vic Sotto bilang Best Male Lead Host. Isang madamdaming sandali nang matanggap ni Janice de Belen ang Ading Fernando Lifetime Achievement Award. Samantala, ang veteranong broadcaster na si Julius Babao ay pinarangalan ng Excellence in Broadcasting Award. Naging wild ang mga fans nang ang mga power tandem na sina Kim Chiu at Paulo Avelino at Barbie Forteza at David Licauco ay humarap sa entablado para tanggapin ang German Moreno Power Tandem Award. Isang taos-pusong pagpupugay ang ibinigay sa yumaong si Gloria Romero, isa sa mga pinakadakilang ikon ng telebisyon sa Pilipinas. Ang espesyal na pagganap ng kanta ni Martin Nievera ay ginawang mas hindi malilimutan ang sandali. Tunay na ipinagdiwang ng 38 Star Awards para sa IE ang pinakamahusay sa telebisyon sa Pilipinas. Huwag palampasin ang buong naantalang telecast sa Abril 5 sa 10 oras 30 minuto sa I2D. Sino ang iyong mga paboritong nanalo? Ipaalam sa amin sa mga komento. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang entertainment updates.